Dito pa lang tayo sa Villamar.
Natin dito.
Para naka-straight ka pa naman nata ng isang linggo na walang late na.
Eh, Lunes, di ba? Late ako. Ano sa Lunes? eight oh one.
Ah.
O, aga-aga, pinipilit ko akong maligo. Nauuna pa ako sa'yo.
Oh, ano oras ka naligo? Ay, gising ka alas singko, ligo ka six thirty.
O, kahit maligo ako ng ano, una pa rin ako sa'yo.
Siyempre, babae ako eh.
Oo, panagin.
Marami pang...
Sala naman kasi yung ano mo. Tatae ko kailang ano. Tawa ka pa.
Aba, madidiktahan mo ba ang puwit mo? Oh, sige. Sige nga, ikaw.
Dikta mo yung puwet mo.
Oh, ikaw hindi ka natatae.
Eh, pa noon, hindi kita tae. Mas maganda pa yun.
Mall. Hindi nabulok naman yun. Hindi na nga ako nag-aano eh. Nag-ayos ng buhok eh. Nagpa-plancha eh.
O, dapat lang.
Ayan na ang adjustment na ginagawa ko.
Dapat lang, napupunta sa tae yung oras mo eh.
Oh.
Habang natawid, nagtatanggal pa ng panis na laway.
Siyempre. Di ba, nagtanggal pa ng muta.
Eh, bago tumawid sana, nandun sa tabi, doon ka magtanggal, hindi yung... Sabi niya, doon ka nagpupuna.
Nagpupunas? Ano pinapapunas sa laway?
Kamay lang, gano'n no?
Hindi yun panis na laway. Baka may kinain. Wala, Chi, hindi ka na pwedeng tanggalan ng puting buhok. Sa sobrang dami, makakalbo ka. Oh.
Pwede tanggal, puti mo.
Ayan oh. Eh di pag tinanggal pa lang yun dito mo, mapa-mapa yan. Ah, picturean ko sa'yo. Alam mo.
Kahit isang piraso, di pa ako natanggalan. So, tagal-tagal natin.
Ilang years.
So, sa'yo.
May dala pa naman akong laptop. Puta ina, kung bag lang sana, nilakad ko yan eh. So, maglakad na ako. Sabog ang Johnson mo dyan. Oh, maglakad ka. O ako, naglakad. Nandun na ako ngayon eh. Sa kanto eh. O M G! <laughs> Lakad na lang ako, Chi, ah. Hindi ka uusad dyan eh.
Eh, na pa siya sabi, ayaw mo pa maglakad.
Oh, talagang papalakarin niya talaga ako. <laughs> Wala lang akong dalang laptop. Lakad na ako, boy. Tama na ang ano, pagtitiis.
Oo, oh, maybe medyo ako darating doon.
Hindi pala ako bariya. Kung fifteen minutes, andun na ako sa kanto. Di maigi.
Three minutes sa kanto? Baka alam mo malapit yan.
Mm. Pwede na to dito, no? Para isang ganunan lang. Kahit na yan. Ah, wala niya. Paglakarin niyo ako. Sige na. Walking.